Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo para sa Abril 30, 2025. Habang unti-unting sumisikat ang araw ngayong ika-30 ng Abril, isang banayad ngunit buhay na enerhiya ang bumabalot sa iyo. Sa likod ng katahimikan ng umaga, may tahimik na paanyaya mula sa sansinukob na pagmasdan mo ang mga epekto ng mga nagdaang desisyon at kilos mo. Isa itong araw ng masusing pagmumuni-muni, kung saan hinihikayat kang yakapin ang pagbabagong unti-unting bumabalot sa iyong paligid. Sa pamamagitan ng mas malalim na pag-unawa sa mga nangyayari sa iyong buhay, unti-unti mong mahahanap ang kaliwanagan na matagal mo nang hinahanap. Ang paghahanap ng kaayusan sa gitna ng kaguluhan ay hindi lamang isang simpleng gawain, kundi isang landas patungo sa kapayapaan ng kalooban. Ang bawat pagbabagong ipinagpapaliban ay ngayon ay tila may tinig na humihiling ng pansin at aksyon mula sa iyo. Sa panahon ngayon, may malakas na pagnanasa ang puso mo na ayusin ang lahat ng bagay na tila matagal nang napabayaan. Mula sa kalat sa iyong tahanan hanggang sa hindi natapos na mga usapan, ito ang perpektong panahon para linisin, ayusin, at bigyang linaw ang anumang bagay na nagpapabigat sa iyong damdamin. Ang pagkakaroon ng malinaw na espasyo, pisikal man o emosyonal, ay nagdudulot ng mas malalim na koneksyon sa sarili. Sa mga maliliit na hakbang na ito, unti-unti mong nararamdaman na bumabalik ang kontrol sa sarili mong mga kamay. Ang kaguluhan ay hindi palaging kaaway, minsan ito'y paalala na kailangan mong tumigil at muling ayusin ang direksyon ng iyong buhay. Sa gitna ng mga pagbabagong ito, maaaring mapansin mong nagbabago rin ang iyong pakikisalamuha sa iba. Bagamat likas kang tahimik at madalas mas pinipiling mag-isa, may kakaibang sigla ang araw na ito na nagtutulak sa iyong magsalita, magbahagi, at makipag-ugnayan. Parang may hangin ng inspirasyon na dumarampi sa iyong diwa, at binubuksan nito ang mga pintuan ng komunikasyon na dati mong isinara. Mula sa simpleng pakikipagkamustahan hanggang sa malalimang pag-uusap, ngayon ay may pagkakataon kang ipahayag ang mga ideyang matagal mo nang kinimkim. Huwag matakot na maging totoo sa iyong sarili, ang iyong mga ideya ay mahalaga, at may puwang ito sa mundo. Maaaring may mga ideya kang matagal nang tumitibok sa likod ng iyong isipan, tila mga binhi ng posibilidad na hindi mo pa nabibigyan ng pansin. Ngayon ang tamang oras para bigyan ito ng patubig, bigyan ng boses ang iyong mga pangarap at mga plano. Ilista ang mga ito, paglaruan sa isipan, at hayaang sumibol ang mga bagong konsepto na maaaring maging daan sa mga hindi inaasahang oportunidad.
Ang pagkamalikhain ay hindi laging nangangailangan ng perpektong plano, minsan, sapat na ang tapang na magsimula at ang tiwala sa sarili mong kakayahan. Habang nagpapatuloy ang araw, maglaan ng oras para pagnilayan ang mga hangaring biglaang sumisibol sa puso mo. Maaaring may pakiramdam kang tila kulang ka pa rin sa kabila ng lahat ng iyong tagumpay. Ito'y isang paalala na ang tunay na kasiyahan ay hindi matatagpuan sa labas kundi sa loob ng sarili. Ang pagiging insatiable ay natural sa ating lahat, ngunit hinihikayat ka ngayon na kilalanin ang pinagmumulan nito. Ikaw ba'y gumagalaw dahil may layunin kang nais tuparin, o sinusundan mo lamang ang agos ng kagustuhang panandalian? Ang pakikinig sa sariling tinig ay isa sa pinakamahalagang sandata mo sa araw na ito. Sa katahimikan ng iyong isipan, may tinig ng karunungan na nagtuturo ng tamang daan. Ito ang panahon upang muling ikabit ang iyong mga pangarap sa mga tunay mong pinahahalagahan. Sa halip na habulin ang pansamantalang kasiyahan, humanap ng direksyon na nagbibigay saysay sa iyong bawat hakbang. Huwag matakot na tumanggi sa mga bagay na hindi na umaayon sa bagong ikaw. Ang tunay na kalayaan ay nagsisimula sa kakayahang pumili ayon sa sarili mong layunin at hindi sa dikta ng mundo. Ngayong araw, anyayahan mong pumasok sa iyong mundo ang mga bagong karanasan. Huwag matakot na lumabas sa nakagawian. Minsan, ang mga hindi inaasahang pag-uusap at pakikipag-ugnayan ay siyang magiging daan para sa mas malalim na koneksyon at mas malawak na pananaw. May mga mensahe ang universo na dumarating hindi sa anyo ng malaking pangyayari, kundi sa simpleng pagtapik ng balikat ng kaibigan, sa isang komento ng katrabaho, o sa titig ng isang estranghero. Buksan ang sarili sa mga maliit na koneksyon, dahil sa likod nito'y maaaring nakatago ang mensaheng matagal mo nang inaasam. Panahon na upang yakapin mo ang iyong kapangyarihan at lakas. Hindi mo kailangang sumigaw upang marinig. Ang iyong katahimikan ay may bigat. Ang iyong karunungan ay may saysay. Hayaan mong magliwanag ang iyong presensya sa pamamagitan ng mga kilos na may layunin at mga salitang may puso. Kapag ikaw ay tunay na nakikipag-ugnayan mula sa iyong kalooban, ang mundo ay tumutugon pabalik. Maniwala ka sa halaga ng iyong kontribusyon. Walang maliit o malaki kung ito ay galing sa totoo mong sarili. Para sa maswerteng kulay ngayong araw, piliin ang kulay dilaw. Ito'y sumisimbolo ng kaliwanagan, kumpiyansa, at sigla. Magdala ng anumang bagay na may kulay na ito, isang panyo, notebook, o kahit simpleng suot, at hayaan itong magbigay inspirasyon at positibong enerhiya sa iyong buong maghapon. Ang mga maswerteng numero ay 5, 11, at 27. Gamitin ang mga numerong ito kung ikaw ay kailangang pumili, magdesisyon, o simpleng maghanap ng inspirasyon. Para naman sa maswerteng gawain, subukan mong maglinis ng personal mong espasyo, tulad ng iyong lamesa, aparador, o inbox. Ang gawaing ito ay magdadala ng mas malinaw na isipan at mas bukas na damdamin sa pagtanggap ng bago.
Ang pangkalahatang gabay sa iyo ngayong araw ay huwag mong maliitin ang iyong kakayahang magbago, magdesisyon, at magbukas ng bagong pinto. Lahat ng ginagawa mo, gaano man ito kaliit, ay may epekto sa hinaharap mong tatahakin. Huwag mong hayaan na ang mga duda at takot ang humadlang sa iyo. Sa halip, yakapin mo ang iyong mga alinlangan at gawin silang gabay sa iyong paglago. Lahat ng emosyon, masaya man o hindi, ay mahalagang bahagi ng iyong paglalakbay. Bilang pagtatapos, ipaalala ko sa iyong ang araw na ito ay hindi tungkol sa pagiging perpekto kundi sa pagiging bukas. Bukas sa sarili. Bukas sa iba. Bukas sa posibilidad. Sa bawat hakbang mo, isama ang pagninilay, pag-unawa, at pagmamahal. Sa pamamagitan nito, hindi lamang magiging makahulugan ang araw mo kundi magiging mas magaan, mas payapa, at mas buo ang iyong pagkatao. Sa pagtatapos ng araw, huminga ka ng malalim, pasalamatan ang iyong sarili, at ipagdiwang ang katotohanang kahit sa gitna ng mga hamon, patuloy kang pumipili na lumago. Sa iyo, Virgo, ang araw na ito ay paalala na ang kapangyarihan ay hindi laging marahas. Minsan, ito ay dumarating sa anyo ng katahimikan, ng malinaw na pag-isip, at ng pusong handang makinig. Magsimula ngayon. Yakapin mo ang sarili mong lakas. At huwag kalimutang ngumiti dahil karapat-dapat kang sumaya. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.